Maraming kabataan ngayon ang nalilito, pati na rin ang mga magulang. Sa dami ng impormasyon na kumakalat, mahirap malaman kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. May mga nagsasabing mas ligtas daw ang vape kaysa sa sigarilyo. Pero totoo nga ba? Ano ang mga ebidensya na sumusuporta dito? Sa panahon ngayon, mahalagang maging mapanuri tayo sa mga impormasyong nakakalap natin. Hindi lahat ng nababasa o napapanood ay tama. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tanong na madalas nating naririnig: alin ang mas ligtas, vape o sigarilyo? Ano ang mga panganib na dala ng bawat isa? At ano ang dulot nito sa ating katawan at kalusugan? Ano ang mga posibleng epekto sa ating baga at puso? Alamin natin ang katotohanan sa likod ng usok at singaw. Ano ang mga kemikal na nilalaman ng bawat isa? Huwag kayong aalis, mga kapuso, dahil tutulungan namin kayong maintindihan ang isyung ito. Magbibigay kami ng mga ekspertong opinyon at mga pag-aaral. Samahan ninyo ako at sama-sama nating alamin ang katotohanan. Huwag palampasin ang mahalagang impormasyong ito. Una nating alamin, ano ba itong vape na usong-uso ngayon? Bakit nga ba maraming tao, lalo na ang mga kabataan, ang nahuhumaling dito? Ang vape, o electronic cigarette, ay isang device na pinapainit ang likido para makagawa ng singaw na nilalanghap ng gumagamit. Ito ay nagiging popular dahil sa iba't ibang dahilan. Mukhang moderno at maporma, hindi ba? Ang mga design nito ay talagang kaakit-akit, lalo na sa mga kabataan. Pero ano nga ba ang nasa likod ng makulay at mabangong usok na ito? Ano ang mga sangkap na nilalanghap natin? Ang likido sa loob ng vape, na tinatawag na e-liquid o vape juice, ay karaniwang naglalaman ng nicotine, flavorings, at iba pang kemikal. Ang mga sangkap na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang epekto sa ating kalusugan. Ang nicotine, tulad ng alam natin, ay isang addictive substance na matatagpuan din sa sigarilyo. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nahihirapang huminto sa paggamit ng vape. Ibig sabihin, posibleng maging addict din ang isang tao sa paggamit ng vape. Ang addiction na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan at sa pang-araw-araw na buhay. Pero hindi lang nicotine ang dapat nating ikabahala. Marami pang ibang chemical ang nasa vape na maaring makasama sa ating kalusugan. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang singaw mula sa vape ay naglalaman din ng mga nakakapinsalang chemical, tulad ng formaldehyde at heavy metals. Ang mga chemical na ito ay maaring magdulot ng seryosong sakit. Ang mga chemical na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang sakit sa baga, puso at iba pang bahagi ng katawan.
Ang mga sakit na ito ay maaring maging malubha at mahirap gamutin. Bukod sa mga kemikal na ito, mayroon ding tinatawag na diacetyl na ginagamit bilang flavoring sa vape. Ang diacetyl ay isang kemikal na maaring magdulot ng malubhang sakit sa baga. Nakakabahala dahil ang diacetyl ay naiugnay sa isang malubhang sakit sa baga na tinatawag na popcorn lung. Ang sakit na ito ay nagdulot ng hirap sa paghinga at maaring magdulot ng permanenteng pinsala sa baga. Ang mga taong nagkakaroon ng ganitong sakit ay nahirapang huminga at maaaring magkaroon ng malubhang pinsala sa baga. Ang kanilang kalidad ng buhay ay lubos na naapektuhan. At dahil ang vape ay isang bagong produkto pa lang, hindi pa natin lubusang alam ang long-term effects nito sa ating kalusugan. Marami pang aspeto ang kailangang pag-aralan. Marami pang pag-aaral ang kailangang gawin para malaman natin ang tunay na epekto ng vape sa ating katawan. Ang mga pag-aaral na ito ay mahalaga upang masiguro natin ang ating kaligtasan. May mga nagsasabi na ang vape ay nakatutulong sa kanila na huminto sa paninigarilyo. Ngunit, ito ba ay talagang epektibo at ligtas? Bagamat may mga pag-aaral na nagpapakita na ang vape ay maaring maging mas ligtas na alternatibo sa sigarilyo para sa mga taong nais huminto sa paninigarilyo, hindi pa rin ito lubusang napatutunayan. Kailangan pa ng mas maraming ebidensya. Mahalagang tandaan na ang paggamit ng vape ay hindi isang garantisadong paraan para huminto sa paninigarilyo. Ang mga label at babala sa mga produkto ay dapat seryosohin. May mga tao na mas lalong nahihirapang huminto sa paninigarilyo dahil sa paggamit ng vape. Ang dual use ng vape at sigarilyo ay nagiging isang malaking problema. Bukod dito, ang vape ay nagiging gateway drug para sa mga kabataan. Ang mga kabataan ay madaling maimpluwensyahan ng mga makukulay na design at masasarap na flavors. Dahil sa iba't ibang flavors at marketing strategies na ginagamit ng mga kumpanya ng vape, mas maraming kabataan ang naiengganyo na subukan ito. Ang mga advertisement ay kadalasang nakatuon sa mga kabataan. At dahil naglalaman ito ng nicotine, ang mga kabataang ito ay maaring maging adik sa nicotine at mas mapanganib na magsimula ng manigarilyo. Ang addiction na ito ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa kanilang kalusugan. Kaya naman, mga kapuso, kailangan nating maging maingat at mapanuri sa paggamit ng vape. Ang ating kalusugan at kaligtasan ay dapat laging unahin. Hindi porket uso ito ay ligtas na ito. Ang pagiging uso ay hindi nangangahulugang ito ay walang panganib. Alamin natin ang katotohanan at unahin natin ang ating kalusugan. Mag-research tayo at kumonsulta sa mga eksperto upang masiguro natin ang ating kaligtasan.
Ngayon naman, pag-usapan natin ang sigarilyo. Kilala natin ang sigarilyo bilang isang masamang bisyo na nakakasama sa ating kalusugan. Ngunit alam ba natin kung gaano kalala ang epekto nito sa ating katawan? Sa katunayan, ang paninigarilyo ang isa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan sa buong mundo. Araw-araw, libu-libong tao ang namamatay dahil sa mga sakit na dulot ng paninigarilyo. Ang sigarilyo ay naglalaman ng mahigit 7,000 kemikal at marami sa mga ito ay nakakapinsala sa ating katawan. Ang ilan sa mga kemikal na ito ay hindi lamang nakakasama kundi talagang nakamamatay. Ang ilan sa mga kemikal na ito ay ang nicotine, tar at carbon monoxide. Ang nicotine ay isang stimulant na nagdudulot ng adiksyon, habang ang tar ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng kanser sa baga. Ang nicotine, tulad ng nabanggit natin kanina, ay isang addictive substance na nagiging dahilan kung bakit nahihirapang huminto sa paninigarilyo ang mga tao. Ang adiksyon na ito ay nagdudulot ng patuloy na pagkonsumo ng sigarilyo na lalo pang nagpapalala sa kalusugan. Ang tar naman ay isang malagkit na substance na naipon sa baga at nagiging sanhi ng kanser. Ang mga kemikal na ito ay nagdudulot ng pagkasira ng mga selula sa baga na nagiging sanhi ng iba't ibang uri ng kanser. At ang carbon monoxide ay isang poisonous gas na nakakaapekto sa kakayahan ng ating katawan na magdala ng oxygen. Ang gas na ito ay pumapasok sa ating dugo at humahadlang sa pagdaloy ng oxygen sa ating mga organo. Ang paninigarilyo ay may malubhang epekto sa ating kalusugan. Hindi lamang ito nagdudulot ng kanser, kundi pati na rin ng iba't ibang sakit sa puso at baga. Ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng kanser sa baga, sakit sa puso, stroke, at chronic obstructive pulmonary disease o COPD. Ang mga sakit na ito ay nagdudulot ng matinding paghihirap at kamatayan sa maraming tao. Ang kanser sa baga ang isa sa mga pinakakaraniwang uri ng kanser na dulot ng paninigarilyo. Ang mga selula sa baga ay nasisira at nagiging abnormal na nagdudulot ng tumor. Ayon sa World Health Organization, mahigit 80% ng mga kaso ng kanser sa baga ay sanhi ng paninigarilyo. Ang mga datos na ito ay nagpapakita ng matinding epekto ng sigarilyo sa ating kalusugan. Ang mga sintomas ng kanser sa baga ay ubo na hindi nawawala, pananakit ng dibdib, at pagbaba ng timbang. Ang mga sintomas na ito ay madalas na hindi pinapansin hanggang sa lumala na ang kondisyon. Ang sakit sa puso ay isa pang malubhang epekto ng paninigarilyo. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay nagdudulot ng pagkasira ng mga daluyan ng dugo na nagiging sanhi ng iba't ibang sakit sa puso. Ang paninigarilyo ay nakakasira sa mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng blood pressure, na nagpapataas ng panganib sa sakit sa puso.
Ang mataas na blood pressure ay nagdudulot ng labis na stress sa puso na maaring magresulta sa heart attack. Ang mga sintomas ng sakit sa puso ay pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga, at pagkahilo. Ang mga sintomas na ito ay maaring magdulot ng matinding takot at pangamba sa mga apektadong individual. Ang stroke ay nangyayari kapag ang daluyan ng dugo sa utak ay nababara o pumuputok. Ang paninigarilyo ay nagpapataas ng panganib sa stroke dahil nakakasira ito sa mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng blood pressure. Ang paninigarilyo ay nagpapataas ng panganib sa stroke dahil nakakasira ito sa mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng blood pressure. Ang mga chemical sa sigarilyo ay nagdudulot ng pagkasira ng mga pader ng daluyan ng dugo na nagiging sanhi ng pagbabara. Ang mga sintomas ng stroke ay panghihina ng katawan, pagkahilo, at pagkawala ng pananalita. Ang mga sintomas na ito ay maaring magdulot ng matinding paghihirap at pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang COPD ay isang grupo ng mga sakit sa baga na nagpapahirap sa paghinga. Ang mga sakit na ito ay nagdudulot ng matinding paghihirap sa mga apektadong individual. Ang paninigarilyo ang pangunahing sanhi ng COPD. Ang mga chemical sa sigarilyo ay nagdudulot ng pagkasira ng mga selula sa baga, na nagiging sanhi ng iba't ibang uri ng sakit sa baga. Ang mga sintomas ng COPD ay hirap sa paghinga, ubo, at sipon. Ang mga sintomas na ito ay nagdudulot ng matinding paghihirap at pagbabago sa buhay ng mga apektadong individual. Hindi lang ang mga naninigarilyo ang apektado ng masamang epekto ng sigarilyo. Ang mga taong nakakalanghap ng usok mula sa sigarilyo ay nasa panganib din. Kahit ang mga taong nakakalanghap ng secondhand smoke ay nasa panganib din. Ang usok na ito ay naglalaman ng parehong nakakapinsalang kemikal na matatagpuan sa usok na nilalanghap ng mga naninigarilyo. Ang secondhand smoke ay ang usok na ibinubuga ng mga naninigarilyo at ang usok na nagmumula sa dulo ng sigarilyo. Ang mga chemical sa usok na ito ay nagdudulot ng iba't ibang sakit sa mga taong nakakalanghap nito. Ang secondhand smoke ay naglalaman ng parehong nakakapinsalang chemical na matatagpuan sa usok na nilalanghap ng mga naninigarilyo. Ang mga chemical na ito ay nagdudulot ng iba't ibang sakit sa mga taong nakakalanghap nito. Ang mga batang nakakalanghap ng secondhand smoke ay mas malamang na magkaroon ng impeksyon sa tenga, hika, at iba pang problema sa paghinga. Ang mga batang ito ay nagiging mas malapit sa iba't ibang uri ng sakit dahil sa usok na kanilang nalalanghap. Ang mga buntis na nakakalanghap ng secondhand smoke ay mas malamang na magkaroon ng premature birth, low birth weight babies, at sudden infant death syndrome o SIDS.
Ang mga kemikal sa usok ay nagdudulot ng matinding epekto sa kalusugan ng ina at ng sanggol. Kaya naman, mga kapuso, mahalagang iwasan natin ang paninigarilyo at ang second-hand smoke. Ang pag-iwas sa mga ito ay makatulong sa pagpapanatili ng ating kalusugan at ng kalusugan ng mga taong nakapaligid sa atin. Maraming masamang epekto ang paninigarilyo sa ating kalusugan at sa kalusugan ng mga taong nakapaligid sa atin. Ang pag-iwas sa paninigarilyo ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay. Sa huli, mga kapuso, parehong mapanganib ang vape at sigarilyo. Bagamat may mga nagsasabing mas ligtas ang vape, hindi pa rin ito lubusang napatutunayan at marami pang pag-aaral ang kailangang gawin. Ang sigarilyo naman ay kilala na nating kaaway ng ating kalusugan. Sana ay nakatulong ang video na ito upang mas maintindihan ninyo ang mga epekto ng vape at sigarilyo sa ating kalusugan. Ang mahalaga ay maging mapanuri tayo sa mga impormasyong nakakalap natin at unahin natin ang ating kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang impormasyong pangkalusugan.